Hello guys! Ngayong araw, bibili kami ng mga groceries para sa charity na Piso Mula sa Puso, Maagang Pamaskong Handog ng mga generous na sponsors. Siyempre, Three Angels on the go! O ayan guys, mag-pack na tayo para ma-distribute na natin. O ayan guys, ready na po. Ready to distribute na. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagbahagi ng kanilang blessings.
Mama!
Last.
Mami, post mo pa ya. Anak lao. Ma, post mo pa ya.
Uwi na. Wala ka.
Mata, bigada ito. Mati ka.
Tara na po at ibahagi na natin ang mga blessings. Hello guys! For today's video, magbibigay tayo ng maagang pamaskong handog mula sa mga generous na sponsors. Yan, kasama natin si Nanay Perla na mag-distribute. Maraming maraming salamat sa mga generous sponsors. God bless you all. Yan guys, samahan nyo kami na mag-distribute. At eto na nga guys, nandito na kami. Dito sa bahay ni Tatay Arsing at Lola Ribing.
Yan, dito na po kami sa ayoko.
Haan man na, kumusta nga eh?
Ito po si Tatay Arsing. Tatay, may binigay na tulong galing sa mga sponsor sa YouTube.
Thank you ka, ma'am.
Ito po si Nanay Ribing. Si Tatay Arsing po ay nadisgrasya po na nabangga po siya ng motor. Hi, Lola! Adda kami manen, Lola!
Yan po, wala po kasi si Mama Koy gawa ng nagka-sore eyes po siya. Kaya kami muna ni Sis Marites ang nag-take over ng kanyang vlog.
Damot may Yan po si Lola Ribing at si Tatay Arsing. Ito po, nadisgrasya po siya.
Thank you for your sponsor.
Apo ko na.
Thank you.
Thank you, apo ko na.
Thank you ka naman.
Si Tatay Arcing ay hindi pa masyadong makapagsalita gawa ng kanyang disgrasya. Thank you daw po sa mga sponsors.
Si tatay po, may second pa siyang operation.
Thank you so much to all the sponsors. Ate Amazing Yags Channel, Anonymous Pretty Woman na ayaw magpabanggit, Ate Self V Official, to all Team Lintek, thank you so much. Si Papa God na ang bahalang magbalik ng siksik, liglig at umaapaw na blessings. Naway madami pa kayong mapasaya at matulungan na nangangailangan. Muli, maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta sa Piso Mula sa Puso na charity ni Apokoy.